Ời right. bố <coughs> <All right. coughs> Karay! <laughs> Karay! Bukto, panit. Bukto! Basit ko. Ito nga, mga mga ito big buhok. Okay. Hmm. Ala! <laughs> Manina? <laughs> Kati lang po kung nagpanit. Air doon! Air sure? Sure, man, big, big hair. Mas magdugo ng... Aron! Wait, isa yung mouth. Hmm. Oh. Ano? Buo ako.